So ayan, good morning po sa lahat, no? Drop by na tayo, nasa Baclaran na po tayo. Baclaran Church. Yun. Ayan yung mga kalapati nila, oh, ang dami. Ayan yung mga kalapati inaalagaan dito sa Baclaran. Cute ng aso. Oh. Ayun, yung aso, cute. Ayan na po yung gilid ng Baclaran Church. Ayan. Ang Baclaran Church na po tayo. Wow, init. Ayan po yung Baclaran Church. Ayan. So medyo masinag eh. Ayan, ito, ito, ito. Ito, dito tayo banda. Yun, no? Yan na po ang entrance ng Baclaran Church. So, Lunes kasi ngayon, kaya wala pang ganong nagsisimba. Oh. Ah, papunta po ako ngayon sa Divisoria kung saan mamimili tayo ng mga paninda. O, ayan, ito po ang Baclaran Church. So, isang sakay pa po tayo. Ito yung hulugan nila ng pera. Kung nakita niyo yung maraming pera na yan, puro pera po yan yung binibigay ng tao. Yan, yung mga sobra-sobra sa blessings. Yan, pera po lahat yan. Pero may mga buo pa. Yan, yung mga binibigay ng tao. <clears throat>